Handa na ang Light Rail Manila Corporation o LRMC para sa pagdagsa ng mga deboto ng Itim na Nazareno sa Quirino Grandstand at Quiapo Church na sasakay ng LRT-1 para sa traslasyon bukas Enero 9, araw ng Martes. Ayon kay Jackie Gorospe, tagapagsalita ng LRMC, katuwang ang Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines, sila ay nagdagdag na ng seguridad sa apat na istasyon na malapit sa ruta ng traslasyon. Kabilang na ang United Nations, Central Station, Carriedo at ang Doroteo Jose. Bukod pa ito sa mga medical personnel ng Philippine Red Cross na nakadeploy sa LRT-1 para matiyak ang kaligtasan ng mga pasahero at maayos sa pagdaraos ng pista ng Nazareno. Sinabi rin ni Gorospe na katulad ng mga nagdaang taon, papayagan sa istasyon at tren ng LRT-1 ang mga pasahero na nakayapak o walang sapin sa paa. Samantala, wala namang pagbabago sa oras at operasyon ng LRT-1 bukas. Ang unang biyahe sa dalawang dulo ng LRT-1 ay alas 4:30 na madaling araw, habang ang last trip o huling biyahe naman ng tren ay alas 10 ng gabi sa Baclaran Station at alas 10:15 ng gabi sa FPJ Station. Para sa Nazareno 2024 coverage, ito si Christian Manio. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.